Ayan mga boss, samahan nyo kaming magdagat ngayon sa Calayucay Beach. Itong Calayucay Beach pala ay matatagpuan dito sa Gubat, Sorsogon. Maraming pumupunta rito. Kadalasan po ay naghahammock po sila. So, pag Sabado at Linggo, bale, punong-puno po itong Calayucay Beach. Karamihan po dito naghahammock, nagtitent. Ayan po, di ba, ang luwag-luwag ng lugar na ito. Kasi halos hindi naman talaga to tourist spot ng mga taga ibang lugar. So, ang mga nakakaalam lang po ay mga halos taga rito lang sa amin sa Gubat. Bali, magpo-food trip din po kami dito. Yan, kasama po ang aming barkada. Yan. Yan po si Joshua. Akala niya kasi picture. Video pala, slow mo pa. Ito, yan. Yan kami, si Russell, pinsan ko. And then, syempre, hindi magpapatalo. Ang modelo ng Gubat. Yan. Sige, hanggang dito na lang po. Salamat.